Pamilya ni Lola Tali. Yung mga pinsan ko po ay busy at yung iba yung mga teachers ay election po bukas. So, hindi sila makakapunta. Yung mga kapatid ko naman po, syempre, nasa probinsya po. Si Tutoy naman nasa Bulacan po. So, mag-isa lang po ako dito, ano, representative ni Lola Tali. Ang tagal ko po kayong hindi nakita. Sobra. Nandito na ako sa Maynila, pero hindi ako nakakapunta sa inyo. Nahiya tuloy ako. Naalala ko. Naku, hindi po. Siguro, pag nakikita ko kayo, naalala ko lang din si tatay. <laughs> Ayun, si tatay. Opo. Naalala ko si nanay at si tatay. Tapos, kaya parang, pag meron nag-invite ako, ay, thank you pala, Ate May. Thank you po sa inyo lahat na nagpupunta sa amin. Siyempre, parang yung ganitong okasyon, parang reunion din <laughs> na magkakamag-anak po. At ito na rin yung chance na makita natin. At hindi ko rin ma-imagine na kung ano yung time na nakita ko si Tita Annie noon. Parang hindi nagbago. Hindi ko ma-imagine na 90 years old na po. Sobrang ganda. Parang hindi nagbago po. Diba? Parang hindi siya nagbago kung ano yung nakikita namin noon. Kasi kami yung maliliit pa noon na taga-bukid, pupunta sa bayan. Tapos parang ang una namin pupuntahan yung kay na Tita Annie po. Kasi wala naman kami masyadong kamag-anak sa bayan. Eh kami ay taga-barangay po. Pag sinabi taga-barangay, parang kami tinatawag na taga-bukid na pumunta sa bayan. So, ang alam ngayon, parang meeting place namin ng mga taga-barangay or taga-bukid, eh doon po sa bahay ni Tita Annie. So parang kahit nasaan kami sa bayan, ang meeting place talaga, doon talaga sa Barangay Tres. So yun po, thank you po, and sana humaba pa po ang buhay ninyo. Kasi parang nakakatuwang makita na kung ano talaga yung nakita ko noon, yun pa rin yung nakikita ko po sa inyo ngayon. Di ba po? Siyempre, nami-miss ko rin si nanay. So, opo. Ayan. So, thank you po sa inyo lahat. At thank you din itong time na to. Parang nakakatuwa yung ganitong gathering po. Nagiging ano natin yung ganitong okasyon para magkita-kita yung mga kamag-anak ko. So, thank you po sa inyo lahat and happy Mother's Day din po. Thank you.
Thank you, Aling.